Happy Monday everyone. Galing po ako sa palengke. Papalit ko lang ng damit. At marami pa pong kalat sa aking bahay. Ito po na po ng malengke. Ito binili ko. Ito na malengke ko pa. Marami pong kalat. Yung pusa ko umalis kaninang umaga. Nakauwi na ako, hindi pa dumadating. Araw, ano kasi niya ngayon eh, last day niya ng paglabas kasi mamaya maliligo na yun. Ay, hindi pa dumating. Sulit-sulit yata ng pusa ko na yun. <laughs> Ayan guys, mag-ayos man ako ng mga pinamili ko. Sa ano, sa palengke. Lalagyan ng ano. Yan, ubos na yung aming ganyan eh. Bumili ako ng dalawang curtain para sa ibaba ng ano namin, lababo. Mura lang naman po yung 65 pesos lang isa. Tapos ito, lalagyan ng ano, asin, paminta, at saka laurel. Kasi sa bote nakalagay yung ano. Bumili rin ako ng ballpen kasi wala na akong ballpen dito sa bahay. Pag kailangan ko ng ballpen dito. Ayan, tsaka isang ito. Lalagyan ng prutas. Tsaka isang planggana. Extra para may extra kami planggana. Yan ang aking mga pinamili sa palengke ngayon. Namili na naman si Ina. Gulay. Kangkong. Hindi namin ako sa grocery kagabi. Tapos yan may ano pa, pechay. Tapos, ayan, may kalabasa. Ayan. Mga ingredients. Ang sibuyas ngayon ay 200 na ulit ang kilo. Ito ay 65. Ang kilo nito, 65. Bumili ako ng daing sapsap. Paborito ng anak ko yung sapsap. Tapos paminta and laurel. Yan.
Ito pa pala, ano ito? Kokwa. Kokwa. Yung tilapia, manok, at saka yung ano, yung pwedeng sigang, pwedeng lagain na karne. Ayan sila. Kuha kasi minsan gusto ng anak ko na ano yan siya, mag-ano ng champurado. Kaya bumili ako. Tig 10 piso lang naman isa nito. Tapos ito ay sapsap. Ayan. Bumili ko. Ayan sila lahat. Sila. Ayan, gulay-gulay. Ayan, iba. Tapos yan. Ito ang aming life dito sa Calabarzon area. Good morning, good morning, good morning. Ang aking assignment ngayon ay plano kong maglinis ng aming munting sala, munting kusina. At magmamap ako, tapos maglalagay ako ng floor wax. Kasi malapit ng Pasko. Kahit na wala naman kaming bisita, wala kaming ano ngayon, huwag muna magbisita kasi medyo tagilid pa ang ating kaperahan sa ngayon. So, ayan, parang gusto ko lang maglinis. Yung nakaayos pa po ako ng kaunti kasi ano, galing ako naghatid sa anak ko kanina. Ayan, iayos ko yung lagay ng Christmas tree. Tapos ayusin ko yung ano, tapos magmamap ako. Tapos magpo-floor wax. Samahan niyo ako guys sa aking trabaho ngayon dito sa aming munting tahanan.
Po siya dyan, guys. Dito kasi siya dati. Patong dyan. Nalipat ko siya. Yung small chair ng sofa. Mas okay pa siya dyan.
Ito po, hindi talaga ito maalis dito kasi diyan nakapatong yung aming cute na pusa. Hi, Kalsi. Hi ka sa vlog ni Mama. Ayan. Kaya ho lagi yung nandiyan dyan kasi para siya makapamintana doon, makasilip sa bintana. Dahil siya ay mayroon siyang araw ng labas at mayroon siyang araw ng sa loob ng bahay. 4 days na sa labas, 4 days din na sa bahay. Diba? Araw na po niya ng ligo ngayon, kaya hindi ko siya pinalabas kasi liliguan ko siya. After kong mag-ayos dito sa aking munting tahanan. Yan. Hindi pa po ako tapos. Maliit lang itong bahay namin, kaya ginagawan ko ng paraan para maging maayos siya tignan. Maging presentable lang naman siyang tignan. Kasi ay apartment lang po kami. Nangungupahan. So, wala pa po kami budget for sariling bahay. Kaya yan, si Kalsi. Ito po ay lalagyan ng shoes. Shoes ang nasa ilalim niyan. Eh, hindi pa nakakabili ang anak ko na patungan talaga ng shoes, yung ano, maayos na mahaba, malaki. Kaya dyan muna siya. Tapos wala pa kaming TV dahil hindi pa kami nakakabili. After na masira yung aming flat screen. Last, ano, August yata nasira yung flat screen namin. So, hindi pa siya nakakabili. Wala pa po siya sa budget. Yan, hindi pa siya importante. May next time siguro bibili na. May next year siguro bibili na. Yan. Hindi pa po katapos. Lagyan ko pa yan ng sapin dyan. Yan, pa-floor wax po ako. Ganito po ako mag-floor wax. So, ano.
Hindi ko na kaya ang lumuhod. Kaya ganito na po ako mag-floor wax. Nakatayo. Paano ang mga gamit. Yan po muna for now. Sa next video na lang ng iba. Ayan. Naka-floor wax na rin ako. Pasensya na kayo sa aming sahig kasi ganyan talaga yun. Hindi na kami naglalagay ng floor mat. Dati kasi may floor mat kami. Ayan po muna for now ang aming munting sala. Ang aming munting sala na walang TV. Ayan po ang TV namin kasi nasira yung TV namin na flat screen. Nasira siya. Ayan, dahil Christmas, maglagay tayo ng palamuti na Christmas, pati pang ano-ano. Ayan. Yan ang talaga sala namin. Maski dati pa, may mga halaman dito. Ayan. Morning. Ngayon po ay ano, Friday. Plano ko sana maglaba ng mga maliliit namin kasi hindi schedule ng laundry namin ngayon. Pero dahil umuulan, swerte ko na lang ay 2%. Isa naman kukunin ko sa loob.
Kaya sila dalawa dyan. Tapos dito yung aming mga condiments. So, lagay ko ito. Ayan. Aming bahay. Kaya naka-lipstick po ako kasi naghahatid ako ng anak ko sa umaga. Eh, nakaayos naman ako konti. Kahit ano. Itong kalan ko, dito na talaga siya. Hindi ko na siya ililipat. Dati kasi dito siya nakalagay sa may kabila. So, dito ko na siya ilalagay. Parang dito na lang siya, hindi ko na siya aalisin. Kasi dati dito siya eh. Dito nakalagay yung kalan ko banda rito sa likod ng pump. So, ito na. Dito na lang siya. Hindi ko na siya aalisin. Ito, iniipon ko ito. Itong itlog na yung ano ng itlog. Iniipon ko ito kasi nilalagay ko sa halaman. Nilalagay ko sa halaman. Tapos itong mga lata at saka bote, iniipon ko din yan kasi binibenta ko rin para makabili man lang ng pandesal, di ba? Marami na akong naipon nito, mga lata, bote, plastic. Kasi dati naman talaga ako nag-iipon. Dumating na yung time na parang tinamad akong mag-ipon. So, tapon na lang ng tapon. Tapos bumalik sa isip ko na mag-iipon ako ulit para makabenta, makabili man lang ng pandesal sa umaga. So, marami na ako nito. Baka next 2 week, pwede ko na siya ibenta pag may dumaan dyan. Tapos, ito, marami rin akong naipon. Yung iba, ginamit ko na. Inipon ko yung mga ganito kasi nilalagay ko siya sa mga halaman. Hinahalo ko siya sa lupa. Ayan.
Hello guys. Magandang gabi. Meron na pa akong ubo at saka sipon. Tsaka lagnat. Kagabi pa ito nag-start. Pero ubo sipon lang. Tapos, ngayon, maghapon. Kaninang tanghali, lalagnat ako. Hanggang ngayon. Diba? Yung ilong ko. Magandang umaga. Ito lang po yung kakainin ko ngayon. Today is Thursday, December 21. Ito lang po yung kakainin ko. Oatmeal. Pumasok ang anak ko kahit na may sakit ako kasi wala namang magtatrabaho para sa amin. Siya na lang yung nagtatrabaho. Eh, okay lang naman ako. Okay lang naman ako. Huwag daw muna akong gumawa-gawa. Kaya sabi ko, bilhan niya ako ng dalandan at saka ano, saging. Tsaka pungkan. Kasi mapait yung pakiramdam ko. Ngayon lang ako nagkasakit. Baka dahil na-stress ako nung nakaraan. Kakain ako ng ano, kahit na mapait ang pakiramdam ko, kakain ako kasi lalakas. Nag-video-video na lang. Mag-i-edit. Kahapon nga araw dapat ng ligo ng pusa ko. Pusa namin, hindi ko naliguan. Kasi masama pakiramdam ko.
Tuloy-tuloy na akong gumaling. Kasi nag-New Year naman. Ayoko ng New Year na may sakit. Parang 2 years ago, nag-New Year na nakaratay ako sa karamdaman. Parang 2 years ago yata yun. So, nagpalit ang taon na nakahiga ako kasi hindi ko kaya yung katawan ko noon. Ano pa yun? Kasagsagan ng COVID. Meron ata akong parang coronavirus yung nauso nung panahon na yun. Nagkasakit ako. Parang coronavirus. So, ayaw ko naman mangyari yun na magpapalit ng taon na nakahiga ako sa karamdaman. Ayaw ko na ulit mangyari yun. Ayan, yeah. Sana magaling na magaling na po ako. <laughs> Thank you so much po. Merry Christmas again. Dito. Kompleto po ako. May sombrero, may payong, may long sleeve. Galing na po ako ng, ang plano ko sana magpunta sa labas lang, pero diretso na ako ng palengke. Diretso na ako sa palengke. Doon na lang ako namili ng mga gusto kong bilhin kaysa dito sa malapit sa amin. Mas mahal dito kasi.